Ayun, hello po ano sa inyo lahat mga kaibon. Ayan, magandang hapon po ano sa inyo lahat mga kaibon. Bali pangalawang video ko ito ngayon na gagawin ano. So pangalawang video ko to na i-upload. Ibon pa rin po ano. So yun lang naman po yung mga content na ano i-upload ko sa aking sa mga vlog na ina-upload ko. So ang magiging topic kasi natin ngayon mga kaibon ay kung paano natin mapapainom ng gamot yung mga ibon natin na may sakit ano. So yung mga ibon kasi na wala nang kakayahan na lumapit doon sa lalagyan ng kanilang ano inumin tubig. So may sakit kasi yung ibon ko ditong isa, kaya gagawa natin ng panibagong content. So ito siya no mga kaibon, ayan, itong kak na pied, sayang pa naman kasi ito lang yung nag-iisa ko dito na ibon na kak na parakit na ano na kulay puti, kasi halos naubos na yung mga albino na mga parakit ko kasi naibinta ko na nga nung mga nakaraan. So yung dilaw po na yon, ayan, kung makikita o kung matatanda nyo yung last na in-upload ko, yan po yung akala ko nga ay matutuluyan na kasi sabi ko nga 50-50 na yung chance na mabuhay pa ano, kasi nagtae din yan. So kagaya nito, ayan, nagtae din to. Hindi yan, ang isang yan, nag-feather plucking yan. Dalawa yan, bali yung nandun pa sa may gilid, kaya hiniwalay ko na yan. So paano ba natin yan mapapainom? Paano ba ang gagawin natin para mapainom natin yan ng gamot? Kaya tara ano mga kaibon. So ang ginagawa ko lang po niyan ano mga kaibon, ang ginagamitan ko na lang ng ano, ng ringgilya. Ito yung ano, pang handfeed ko to. So pwede na rin to na gamitin ano para mapainom natin ang gamot. And then ito yung ginagamit ko kapag nagkakasakit yung ibon ko, mapasipon man or kapag ka nagtatae. So lalagyan ko lang yan ng ano, konti lang dito sa ano, hahaluin lang natin yan.
Yan, konti lang siya. Basta kumulay lang ng konti yung ano, yung tubig. Ayan, lalagyan natin ng konti lang na tubig. Ayan, pwede na yan. Ayan. Haluin lang natin hanggang sa matunaw yung ano, yung gamot na nilagay natin. Ayan. Tapos, siyempre, ilalagay na lang natin sa ano, lalagay natin sa ringgilya. Ayan siya. Ito na siya. So, ito na po mga kaibon, no, yung ibon, yung parakeet. So, ang kapag ka ganito kasi mga kaibon, ayan, malabo na to. Mahihirapan na tayo na ano, gamutin ito. Lalo na bukas may pasok na. So, wala nang mag-aasikaso sa kanya. So, ang gagawin na natin dito mga kaibon, pipersahin na natin na mapainom siya. Pero minsan kasi mga kaibon, may chance po kasi na kapag pinainom natin siya ng gamot na ito yung gamit natin, minsan natutuluyan. May nangyari na po kasi yan dito sa ano, na nagkasakit din, tapos ginamitan ko nito. Kumbaga, siguro hindi ko na-control yung ano, kaya dahan-dahan lang yung pagbibigay natin o yung pagpapump natin ng syringe kasi yun nga yung iniiwasan natin na baka matuluyan, no? Kasi hindi siya makakahinga. Konti-konti lang siya. Ang bali, konti-konti lang yung pagpapump. So, kawawa naman kasi gutom, gutom na to eh. So, akala ko nga kanina, ano na to eh. Akala ko namatay na to eh kasi nandyan na lang siya palagi sa baba. Hindi na nakakalipad. Ayan. Ayan. Konti-konti lang yung pagbibigay natin. Kasi sabi ko nga, minsan natutuluyan talaga yung ibon kapag kabinugahan mo nito. Lalo na kapag kasipon, ano yung sakit niya. So, hindi na siya makakainom ng gamot. Hindi na siya nakakalapit sa ano, sa lalagyan ng tubig. So, yan, ayaw na nga ano, ayaw niya nang ibuka yung ano, yung tuka.
Ayan. Kaya bali dito na lang sa magkabilang gilid ang sistema ng pagpapainom natin. So bali hindi na natin ito kayang ipasok doon kasi ayaw niya nang ibuka yung ano, yung tuka niya. Ayan. Kaya bali dito na lang sa may gilid papadaanin yung ano, yung gamot. So, sana makarecover pa ano, kasi magandang ano sana ito mga kaibon. Ang magandang pamares natin ito doon sa ano, sa breeder ko dyan. Ayan. Kawawa naman siya, no? Ayan. So sana nakakainom. Ang mahirap nga lang ito mga kaibon, kinabukasan ano, kasi wala nang magbabantay sa kanya. So, wala nang laman yung ano, balon-balunan niya. Kaya isa pang ang nagiging dahilan nito kaya mahina na siya kasi wala or gutom na siya. Kaya ganyan na siya. So kung may mga hand feed kayo, pwede yung ano, i-hand feed. Ayan. So, susubukan ko na lang ito na i-hand feed. Kasakali, ano. Tapos yung pang hand feed nyo nga pala mga kaibon, yung tira dito, ayan, yung tira dito na gamot, pwede nyo gamitin yun para may, kumbaga may halo na rin dun sa hand feed. May hand feed formula din naman ako dito. Ayan. So, sana makarecover. Parang naninigas na yung ano niya, oh, yung dalawang paa. Ayan, naninigas na siya. Diarrhea kasi yan mga kaibon. Ito. Yung kulay dilaw ko doon mga kaibon, nung nakaraan, halos ganito na rin, na nasa flooring na rin. Nandito ngayon sa malaking, malaking ano, cage na to. Lilipat ko na lang doon. So, ayan. Kakainom pa naman kahit paunti-unti.
So yun lang po ano mga kaibon ang kunting tips kung paano natin papainumin ng gamot yung mga ibon natin na ayaw ng o hindi na kayang uminom ng gamot. So salamat po ano mga kaibon. God bless po sa inyong lahat.